Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ang video natin ngayon guys ay i-share ko lang sa inyo. Ito guys na hawak ko ay para sa mga napapaso. Napapaso na mga balat. Katulad ko guys, gusto ko talaga i-share sa inyo kasi, kasi guys napaso ako. Ipapakita ko sa inyo. Ayan guys. Ito oh, napaso ako. Kasi, kaya ako napaso dahil nagluto ako ng ano guys, ng fishball kasi si Onel, yung anak ko, nagtitinda siya guys ng ano, ng fishball. Ayun, nagkamali ako, napadikit dun sa ano, sa kawali yung ano ko, itong, itong wrist, wrist ba tawag dito? Basta ito, itong balat ko napad, napadikit doon sa kawali na, nilu, na pinaglulutuan ko ng fishball. Ayan, na ano siya guys, napaso ako. Talagang nung pagkapaso nito guys, bigla na, talagang as in, ano, bigla na lang siya ganyan, namula. Tapos, ano siya, nagkaroon ng ganito o yung balat. Aray ko, ayos lang ako ng pag-upo, nangangawit na ako guys. Ayan o, nagganyan na siya. Talagang alam nyo guys, ano, sobrang hapdi. Sobrang hapdi. Napakasakit talaga, sobra. Parang ang pakiramdam ko, parang nahihirapan ako huminga dahil sa sobrang sakit niya guys. Ngayon, may naalala ako kasi meron nga pala kaming nakatago na ano, na ointment. Ito yun guys, so hindi ko lang mabasa yung pangalan niya kasi masyadong maliliit. Maliliit ang ano niya, oh, sulat niya. Ito guys, ayan, pansinin niyo, oh. Mandum, hindi naman ito dumi. Ano na, nagmantsa na siya sa sobrang tagal guys. Ano, matagal na ito dito sa bahay namin kasi kaya kami nagkaroon ng ganito. Ayan, maikwento ko lang saglit. Ano, yung mister ko, napaso yung binti niya ng ano, yung tambutso ng motor guys. Yung tambutso. Tapos, ano, mas malaki, malaki yung paso niya. Pero hindi ko alam kung mga degree, ilang degree ba ang pagkakaano nun, hindi ko na matandaan. Tapos ito yung inano sa kanya ng, parang hindi nga yata siya nagpaano ng doktor noon. Yung siguro nag-ano lang siya sa butika yata o kaya ano lang ng mga kaibigan niya, yung parang anong tawag nito? Yung payo lang ng kaibigan niya na ganitong gamot ang bilhin niya. Tapos noon naalala ko, Kasi, kasi guys, ano, matagal na ito dito sa bahay namin. Sa totoo lang, baka expired na nga ito guys. Kaya lang, hindi ko, hindi ko siya naitapon, hindi ko siya natapon. Inano ko lang, uh, i, uh, itinago ko lang siya dito sa bahay namin. <laughs> Oo talaga. Talagang ex- siguro expired na talaga ito. Hindi ko kasi makita yung mga sulat-sulat dyan eh. Kung mga, kung kailan ba ang ano dito, mga expired na to. Tapos, ayun, it, yun ang na, ito ang nakapagpagaling, natatandaan ko, ito ang nakapagpagaling dun sa binti ng mister ko guys. Yung napaso ng tambutso ng motor. Malaki yun, parang malapad. Tapos di, ayun, magmula noon itinago ko na siya, itinago ko na ito. Ngayon, ay, nag, napaso ako. Ang una kong paso ito yun guys. So, ewan ko kung nakikita ninyo dito sa balat ko. Ano to oh. Sandali, ano ko ng ilaw. Ay, kaya lang hindi, hindi nakikita. Ito oh, peklat na ito, malapad ito, ganyan siya. Ano natin yung ilaw, saglit lang. Yan, malapad to, ganyan ang lapad nito guys. Kasi natalsikan naman ako ng mantika, nagpreprito ako ng bangus. E di ba ang bangus, ano talaga yan? Talsikin talaga ng mantika yan. Tapos ito lang guys ang ano, ito ang, ito ang ano, ito talaga ang inano ko, pinahid ko lang dyan, pinahid ko dyan. Tapos nawa, nawawala yung kirot niya, yung hapdi niya. Ngayon, yung ano na to, bigla siyang ano, biglang lumubo yan. Nagkaroon ng yung balat na may tubig kasi hindi ko naalala, meron pala kami nito. Parang napabayaan ko pa ng isang araw. Lumubo siya, nagkaroon siya ng tubig. Ngayon, kinabukasan, pumutok yung ano, yung tubig. Tapos saka ko lang siya naalala na meron pala kaming ointment para sa mga paso. Tapos nilagyan ko siya dyan. Nawala ang hapdi, nawala ang kirot talaga guys. Hindi talaga ako nagsisinungaling sa inyo. Tapos, tapos ano, ah, uh, ang kwento pa nito, <laughs> yan, maikwento ko talaga, talaga ma, mala, ano, mala, ma, ma, mga parang marites, maritesan tayo guys. Ano, tapos nung ano, um, nagpunta kami ng Ilocos kasi basta yon may kwento kasi nun. Ano, nagpunta kami ng Ilocos, eh may sugat pa ako, hindi pa ito magaling. Naiwan ito, naiwan ito, naiwan ito guys. Tapos, mga ilang araw kami doon sa Ilocos. Nag-ano yan, nag, nagtubig na naman kasi nga, wala akong gamot na maiano, mailagay dahil nakalimutan ko nga ito. Ano siya, uh, bumili yung mister ko ng ano, Bumili ng mister ko ng ano, ng ibang gamot na ointment. Saan ba yun? Pakita ko sa inyo. Tinago ko rin yun hanggang ngayon. Ito guys, oh, yung ointment. Ayan, matagal. Mga matatagal na ito. Hindi ko tinatapon pagka mga ganito talaga. Ay nako, ayan, itong ointment na to guys. Hindi, sa totoo lang, hindi effective. Tingnan nyo oh. Pansin niyo talagang halos maubos yan sa kakapisa ko dahil gusto ko nga ito dahil makirot na, para akong sinisinat, para na ako naglalagnat noon. Tapos ayoko naman uminom ng hindi reseta ng doktor. Tapos ano, tiniis ko lang yun hanggang makauwi kami dito sa Maynila. Kaagad ko siyang inanuhan ng ganito guys. Nilagyan ko yung sugat, dati kong sugat dito. Ano, nawala na naman yung kirot. Tapos natuyo. Nawala yung pagtutubig niya. Tapos natuyo kaagad. Ito, ito talaga. Tapos magmula noon, naku, iniingatan ko na to. Hindi ko talaga yan itinatapon kahit ma-expired yan siya dyan. Tapos iyon nga nung nakarang araw, ayan nga napaso ako. Tapos naalala ko ito. Ayan, nilagyan ko siya. Mahapdi, mahapdi kaya mapaso. Sobrang mahapdi. Tapos kanina, naglaba ako. Ayan o, nabalatan siya. Oh, nabalatan. Tapos nung ano, syempre na ano ng tubig, nabasa, napakahapdi na naman. Sobra, sobra talaga. Tapos iyon, nilagyan ko lang siya nito ngayon. Wala. Nawala ang hapdi niya. Ano pa siya eh, sariwa pa siya eh, oh. Ito lang guys. Talagang sinishare ko lang talaga sa inyo. Kasi 'di ba, hindi talaga maiwasan na minsan napapaso tayo pag na, nagluluto tayo. Lalo na yung mga tayo, mga nanay, o kahit hindi nanay, mga tindera sa kantin, mga nagluluto, ganyan. Bata, matanda, binata, <laughs> ganyan. Di ba nagluluto tayo? Ito talaga. Pag nabasa ito, ilalagay ko, pag nabasa ko yung pangalan nito, ilalagay ko na lang sa description box. Kasi hindi ko talaga mabasa, oh. United Home, ah? Oh, yan na. United Home ang ano niya dito sa ano, United Home. Ang brand niya, di ba? Brand to, di ba? Pero yung pangalan niya, ewan ko. Hindi ko mabasa. Mamaya iaano ko sa cellphone talaga, parang igaganon ko para mabasa ko yung pangalan. Maganda talaga to guys. Yan, chinecheck ko talaga sa inyo para kung sino yung mga napapaso. Ang pagkakaalala ko nito, ano, ang presyo nito parang nasa four hundred, four hundred plus o three hundred plus, mga ganun guys. Yun ang naalala ko talaga kasi tinanong ko to sa mister ko noon nung binili niya eh. Ano rin siya, kulang-kulang five hundred. Maganda talaga ito. Ngayon, pag naglalagay ako, inuunti-unti ko lang yan. Sobrang konti. Kasi pagka mga ointment, ayan o, tinitipid ko talaga yan siya.
<laughs> Alam ko expired na ito eh. Matagal na kasi ito dito sa amin eh. Ayan oh. Nag-ano na siya, nag, nagbalat na ng konti. Pero pag nilagyan mo talaga siya nito, wala talagang hapdi, wala ka talagang mararamdaman na ano, napakaganda. Pero itong ointment na to guys, hindi ko alam kung, di ba ang mga, ano, mga paso-paso, may mga layer ba yun? Ano ba yan? Ilang layer? Ilang ano? Di ba may ano yan? Kung ilang layer ang pagkakasunog, yung pagkakaburn. Di ko alam kung ano. Siguro kung mga ganito. Pero naalala ko kasi itong dati kong, itong peklat ko, ano yan? Nakikita ang laman yan eh. Kikita kaya ang laman yan dati. Ito lang talaga ang nakapagpagaling sa akin. Ayan lang guys. Eh ano ha, chika ko lang sa inyo. Pasensya na kayo kasi putol-putol, nagkakambulol-bulol, nagkakabuyoy-buyoy ako guys. Ayun lang guys. Thank you so much for watching. I love you all. Bye-bye.